<coughs> Good evening! Kasi evening na sa amin, seven thirty ng gabi. Ito lagi yung uwi ko from work. Nagwo-work ako dito sa Jupiter City Hall. Ah, cleaner office. Puro lang mga office yung limpyuhan ko. Very easy work. So, <clears throat> from four to seven thirty, yan yung uwi ko. Kaya seven thirty na ng gabi, pero ang liwanag-liwanag pa. At ito yung aking dadaanan tuwing nagbabike lang naman kasi talaga ako kasi wala pa akong driver license. Kasi wala akong time mag-driver license kasi sobrang busy sa trabaho. Pero sabi ni Hubby, this winter, kailangan ko na daw mag-aral ng driving. <clears throat> So, ay nako, paano kaya yan? Kung mag-aral na ako ng driving, mayroon akong mga work na i-give up. Kasi nga, hindi kaya, hindi na kayanin kung paano yan i-adjust pag mag-aral pa ng driving. Tas, tapos magtrabaho pa. Sus Maria Josep, left and right yung trabaho. Ano ba yan? Trabaho pa sa bahay. Hay, Maria Josep. Ganito yung life sa Jupiter's. Walang easy life dito. Maliban na lang kung nandyan ka lang sa bahay, naghalay-halay, sitting pretty at may datong. So, yan yung easy life. Pero, <clears throat> hmm, European. <laughs> K K K dito. K K K dito. Kaya kailangan mong magtrabaho. Uh, ayan yung aming paligid. Ang ganda. Ganda, ganda, ganda nga naman talaga. Kaya kahit nagbabike lang ako, pag ganito naman yung aking dinadaanan ay wow na wow. Ayun yung mga baka ko, oh. Yung mga baka ko, sa panaginip, andun oh, sa malayo, oh. Kaw-kaw, nandun sila sa malayo. And grabe ang lawak ng mga farm dito sa aming area. <clears throat> May airplane pa. Ayun, Ryanair. Hindi makita sa video, pero may airplane. Ay, ang ganda naman talaga ng panahon. Pero ngayon lang. Kasi bukas mag-ulan na naman. At sunod-sunod na yung ulan. Kaya sulit-sulitin mag-video. Kasi, ay nako, mahirap maghanap ng i- i-content.
Okay, so ito yung mga dinada, ito yung dada, ito yung mga dinadaanan ng mga bikers at yung mga nagwo-walking, jogging. Ayan, dito. Yan sa kabila yung sa karsada. Hmm. Ito mga kapitbahay na namin to. Kapitbahay na namin ang lalayo. Yung ibang, ibang iba dito kasi yung kapitbahay mo ang lalayo. <laughs> Ay, parang sa nandun ka sa zone, ano ba yung nasa core? Nasa core ka tapos nandun sa ibabaw ng P D Road yung kapitbahay. Kapitbahay pa rin yun dito. <laughs> Oh, ayan yung mais. Kamaisan ko. Mm. Pah! Amoy ano man, kaki. Yan yung kamaisan ko. Ito naman sa kabila, mga farm yan. Kalbasa ko yan ha. Kalbasa ko yan lahat. Oh, farm ako. Hasyendera ako dito eh. Hasyendera ako dito sa Jupiter. Sa panaginip lang. <laughs> Ay, naka. <coughs> Hmm. Malapit na ako sa amin. Ayan, nag-ani na sila ng Get Ready. Ito yung mga pang pangdekorasyon sa tinapay. Yan, nag-ani na sila. Ayun pa sa kabila, oh. Nag-ani na. Yan. Oh, mayroong jogging, oh. Babae. Ayan, kapitbahay na yan eh. Banana. Banana pick, banana na na na. Oh, ito yung mga dinada, ito yung dinadaanan ko. Oh, punong kahoy. What a lovely kalsada, oh, di ba? Kaya pag may buryong ka, tapos magbabike ka dito, ay naku, mawala talaga yung buryong mo. Kasi ang ganda ng ano eh. Paano yan? Mayroong nagbabike. Ano, oh, businahan ko kaya yan, bebe, bebe. Businahan ko yan. Businahan ko para hindi siya magpatunga. Nagpatunga man yung hinampak eh. Ayan oh. Agoy. Jate ni. Kabayo ni. Ayan. So, ito yung aming street. Para marunong ba, malapit na ako sa aming bahay. Sharang. Ayan na yung sa amin. Ayan na yung sa amin. Ayan yung aming katabing company, si Loven.
<coughs> Okay, nandito na ako sa bahay. Kita nyo kung mayroon bang ano, crowded ba? Hindi. O, di ba? O. O. O, ayan na, andito na ako sa aming payag. Magbaking sa ako, be, kay naka-video ako. Magbaking sa ako, may buong sabi nganong, nganong nagdiretso ko. <laughs> Kasi nag-video kasi ako eh. <laughs> Baka matukal po ako, wag naman. <laughs> Number four ko muna yun para hindi ako matukal po. <laughs> Hawak kamay. <laughs> Aray. O, ayan na yung bagong linis kong garden namin. Oh. Bagong linis ko to kanina lang. Kasi mabait ako. Aray. Agoy, nag-utad-utad ng kigwa. Ay, dito ko ididiretso yung aking bike. Aw! Yan, kasi dito namin pinapark yung aming bike. Agay! Ba yan? Yan, dito namin pinapark yung aming bike. Oh. Oh. Oh, dyan. Dyan. Mm. Mm. Agoy. Agoy, tabang mga kalangitan. Yung cellphone ko, dito sa dibdib ko. Kasi naghawak ako ng bike eh. Ah! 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 Yan. Ito yung garahe namin ng bike. Hmm. Ay, naka-video pa ba to? Ay, naka-video pa nga. So, ayan. Ah, ay, ang haba na ng video ko. Okay. Oh, yung garden kong magwapa sa likod, oh. Garden kong gwapa sa likod, oh. Yung tanim kong mais, oh, diba? Uy, Dahlias, I love you, tudo-tudo.